Hi friends! Alam niyo ba na merong isang very interesting story sa Bible? Ito ay masusumpungan natin sa Lumang Tipan, particularly sa Judges chapter twelve. Alam niyo ba na itong lalaki na ang pangalan niya ay Jephthah ay tinawag ng Panginoong Diyos upang maging leader ng mga Israelita at labanan yung mga Pilisteo doon sa kanilang lugar. Later on, sila ay nagtagumpay. At nang sila ay magtagumpay, ay merong isang tribo na nagalit sa kanya sapagkat di umano ay hindi niya niyaya para sumama at magtagumpay doon sa mga kalaban nilang mga Pilisteo. Ito ay ang mga tribo ng Ephraim. At babasahin ko nga po sa inyo ang very interesting na kwento sa Judges chapter twelve verse four. Then Jephthah gathered all the men of Gilead and fought with Ephraim. And the men of Gilead smote Ephraim because they said, You are fugitives of Ephraim, you Gileadites, in the midst of Ephraim and Manasseh. And the Gileadites took the fords of the Jordan against the Ephraimites. And when any of the fugitives of Ephraim said, Let me go over, the men of Gilead said to him, Are you an Ephraimite? When he said no, they said to him, Then say Shibboleth. And he said, Sibboleth, for he could not pronounce it right. Then they seized him and slew him at the fords of the Jordan, and there fell at that time forty-two thousand of the Ephraimites. Dahil po pinilit ng mga tribo ng Ephraim na labanan itong grupo ni Jephthah, sa sama lang ng loob nila na hindi sila sinama doon sa pakikipagbaka ni Jephthah sa mga Pilisteo, ay nagkaroon nga po ng pag-aaway at giyera itong mga taong ito. Ngayon, dahil po pinagpala ng Panginoon itong si Jephthah, ay hindi naman po nanaig ang mga tribo ng Ephraim. At sila ay uuwi sa kanilang lugar upang tumakas doon sa grupo nitong si Jephthah. Pero bago sila makatakas, kailangan nilang tumawid doon sa ilog ng Jordan. At nagbantay naman ang mga tauhan nitong si Jephthah doon sa tabi ng ilog ng Jordan. Kaya lang, pagka sila ay tatawid na doon, yung mga Ephraimites, ay tatanungin muna sila, ikaw ba Ephra- Ephraimites? Pagta sasabihin nila, ay hindi, hindi, hindi. O sige nga, sabihin mo nga, Shibboleth. Tapos, sasabihin ng mga Ephraimites, Siboleth. Sapagkat hindi nila ma-pronounce yung sh, sh, sh. Ang alam lang na ay si, si, Siboleth, hindi Shibboleth. At doon sila mapaparusahan, doon sila mahuhuli.
Alam niyo po, ang pagkakakilanlan kung sino sila ay nakasalalay doon sa ability nilang magsalita. Alam niyo po, iba't ibang mga lugar, iba't iba ng pronunciation. Alam mo kung mga taga South Philippines ito, taga Central Philippines, taga North Philippines. Alam mo kung iyan ay mga taga Pangasinan o Ilocos. Alam mo kung taga Baguio. Alam mo din kung Tagalog. Alam mo din, dito din po sa ibang bansa, ay alam mo din kung sila ay lehitimong taga West ba sila o sila ba ay mga lokal, sapagkat ayon sa kanilang accent at ability ng pagsasalita. Meron ho tayong mapupulot na mahalagang mga aral dito sa natala sa banal na kasulatan. Number one, they cannot cross because of the wrong passcode. Hindi sila makatawid doon sa ilog ng Jordan sapagkat mali yung kanilang sinasabi na passcode. Na-lock out na po ba kayo sa inyong computer? O di kaya man sa inyong cellphone o sa inyong bahay o sa isang A T M sapagkat hindi nyo maipasok yung inyong tamang passcode? Alam niyo po, sa spirituality, po pwede din tayong hindi makalampas sapagkat hindi natin alam ang tamang passcode para sa kaligtasan. Pag tinanong mo ang marami, paano ka ba naliligtas? Ganito po, siyempre susunod ka po, siyempre gagawin mo po yung kalooban ng Diyos. Bagaman ang mga bagay na iyon ay importante, ang kaligtasan, ang passcode natin ay walang iba kundi si Jesus. Pag may Jesus na, sumusunod ang buhay ng kabanalan. Baka mamali ho kayo ng passcode. Baka mamali ho kayo ng masabi. Hindi din po kayo makatawid. Number two, they cannot speak the passcode because they belong to the wrong tribe. Hindi nila masabi yon sapagkat hindi naman sila kasamahan ni Jephthah. Talagang ganun ang lalabas sa kanilang bibig. Alam niyo po, sinabi na ito ng ating Panginoong Hesukristo sa aklat ng Mateo, Kapitulo siyete. Ang mabuting puno ay magbubunga ng mabuting bunga. Ang masamang puno magbubunga ng masamang bunga. Kaya ang sabi niya, sa pamamagitan ng kanilang mga bunga, makikilala ninyo sila. Madali lamang po magsabi pag tinanong sila, ikaw ba ay Ephraimita? Sabi nila, ay, hindi, hindi ako Ephraimita. Halata ba? Ganyan. O sige nga, patunayan mo kung Ephraimita ka. Sabihin mo nga, Shibboleth. Tapos sasabihin naman nila, Sibolet. <laughs> Alam niyo po, sa pamamagitan ng ating mga buhay, Makikita din po kung kanino talaga tayo kabilang. Sabi ng Panginoong Hesukristo sa Juan thirteen thirty-four, "By this the world will know that you are my disciples if you have love for one another." Sa pamamagitan po ng ating pag-ibig sa isa't isa, malalaman daw po ng sanglibutan na tayo ay mga alagad ng ating Panginoong Jesus. Hindi pa yun makikilala tayo dahil Sabado ang simba natin, makikilala tayo dahil hindi tayo nakain ng baboy, makikilala tayo ng mga alagad ng ating Panginoong Hesukristo dahilan sa ating fundamental beliefs. Hindi po. Makikilala ng sanglibutan na tayo ay mga alagad ng ating Panginoong Jesus kung tayo ay may pag-ibig sa isa't isa at sa ating kapwa-tao. Number three, the consequences of wrong passcode is death and inability to cross the Jordan River. Malungkot po na sa huling kabanata ng ating buhay, ang consequence ng ating hindi pagkaalam ng tamang passcode ay yung inability to cross the Jordan River, to get into the promised land. Mga minamahal, alam niyo na po ba ang password? Baka ma-lock out po kayo. Alam niyo po ba kung kanino kayo nakabilang talaga? Likas at natural po ba talagang lumalabas sa atin ang buhay, pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo? Testingan nga natin. Because even now, we can live God's Word in this world.